So good morning, welcome sa atoang bag-ong vlog karon no, diri sa Great Hands Construction Ideas. So nga atoang istoryahan karon mga boss, parte aning pagpuro og bahaw. So unsa man ang ginatawag og bahaw? Ang ginatawag og bahaw mga boss kanang uh, plastering nga wala na diretso og puro no, nga naugmaan pa o napilahan pa kaadlaw. So mao na atong ginatawag og bahaw. So karon ang atong ginabuhat mga boss, sa pag-plastering pa lang daan ato ang gipaagian og plansa ang ato ang ismutanan para nga pag uh, panahon nga ismutanan nato mga boss, wala na yung mga balas-balas nga mugimaw. So smooth na ang ato ang pag uh, padagan sa ato ang plansa. So ang ato ang ginabuhat karon mga boss, ato ang ginabasa og tubig no, dili lang kay kaisa or kaduha ang pagbasa og tubig sa wall nga ato ang ismutanan sa bahaw nga plastering, hangtod kung kanusa siya uh, muundang og suyop mga boss. So ingana ang pamaagi sa pagpuro sa bahaw nga mga wall nga pagkahuman mga boss, no, mura gihapon siya og bag-o no, dili siya mo kapak tungod kay ang pagpuro wala man siya mo uga dayon mga boss. Ang lisod man gud sa pagpuro nimo kung kulang og basa ang ato ang mga wall mga boss, labi na ang nganing bahaw. Pagpahid nimo sa imuhang puro, kung muuga dayon, useless ang imong hago ana mga boss o ang imong gasto ug ang labor, tungod kay sigurado nga mukapak kina siya mga boss. So pareha ni karon no, nato anang napaagian og isa ka tubig, isa ka basanan. So dili na na siya mao mga boss nga ato adayong pahiran. So ato pa na siyang usban, paagian pa nato na ato lang gipasuyop og kadali no, hantod nga musuyop gyud siya og maayo og tubig. Then ato na po ni siyang usban mga boss, hantod nga buundang na siya og suyop. So ang resulta ani mga boss, pareha aning bag-o nga wall nato, murag ingana ang iyang resulta pagkahuman kung ato ang natarong og basa ang ato ang mga wall. So dili lang kay kaduha o katulo hantod kung kanusa siya muundang og suyop. So ato siyang bason og maayo mga boss, kay ingana ang uh, proper nga pag smooth sa mga wall. Uh, lig-on no ang ato ang pagkatrabaho. So mura siya bag-o pagkahuman, uh, dili siya mokapak, itom gihapon siya tan-awon no sa pagkahuman. So ato anang nabasa og maayo ang ato ang wall mga boss no. So ato ang makita ang tubig no, iyahan ang ginaluwa, ginaagas na niya sa ubos, subot pasabot uh, sakto na ang iyang basa.
So ato nang igisugdan og uh, smooth mga boss. So isa or duha ka agi, no, duha ka coating sa atoang puro nga simento. So pwede na na siya mga boss tungod kay ang atoang mga wall, ang atoang wall nga uh, gismutan naka naagian man siya daan og plansa mga boss, no. Uh, ang ihang ang katong mga balas-balas nga nanglutaw nalubong na siya. So wala na isagabal sa imong pag-smooth.
So ang ato ang gigamit sa pagpasinaw mga boss is foam lang, no, para mawala tong agi sa plansa. So ato anang na human karon mga boss, no, ang pagpuro sa bahaw nga wall. So kung ato ang ikumpara aning bag-o karon nga wall mga boss is parehas lang sila, no. Uh, itom siya tanawon. Subot pasabot maayo ang ato ang pagka uh, smooth. So okay, no, hangtod diri na lang tama ng ato ang video. So nang hinaot nga nakahatag ta og dugang kahibalo, no, sa mga nagsugod pa lang. So bago ta magbulag-bulag mga boss, no, ayaw kalimot like, subscribe sa ato ang YouTube channel Great Hands Construction Ideas. Og ako adayng pasalamatan, no, ang padayon nagsuporta sa ato ang channel, padayon nag-subscribe, padayon nagtan-aw na sa ato ang mga video. So daghang kayong salamat ninyo. Hangtod sa sunod, no. Uh, kita-kits na pud ta sa sunod nato nga vlog mga boss.